Hello everyone, let's talk about my interview in U.S Embassy. Yes guys, I have interview in U.S Embassy last January 13. So ngayon ko lang siya guys i-share yung mga experience ko sa interview guys. So na-experience nyo ba yung nangyari sa akin na pag nandun ka na sa loob ng embassy, yung first na kukuha ng mga papers, mga requirements, ay yung mga Pilipino. Tapos guys, pag check nila yung mga documents kung andun lahat. So, yun ang unang kukuha, yung mga Pinoy ang kukuha ng mga documents. Tapos, i-check nila yung mga documents nyo kung kompleto. Ayun. So, ngayon guys, so binigay ko na lahat yung mga documents ko. Ayun. Tapos, yun lang. May mga tanong-tanong din kung sino yung sponsor ko at kung ilang years kami. May tanong din sila guys. So yung nangyari sa akin guys is yung tanong sa akin kung ilang years kami ng asawa ko, saan kami nagkakilala. May tanong din siya guys. So, hindi lang yung consul yung magtatanong sa'yo, kundi yung mga first na kukuha ng mga documents. Ayan. Magtatanong din sila sa inyo. Tapos guys, yung kinuha niya lahat yung mga documents ko, binigay ko naman yung mga kailangan nila. Ayun. So, meron doon na kailangan pala isi-send doon sa email nila. So, sabi niya kung na-send ko daw sa email nila yung CENOMAR saka yung NBI na wala namang nakalagay doon na kailangan i-send doon, sabi ng asawa ko. So, ngayon, kinuha niya yung CENOMAR saka yung NBI. Kailangan daw i-send doon. Yes, baby. Look, my baby. I-send doon sa email nila. So, ngayon, sabi niya, bibigyan niya ako ng 1 hour para ma-send doon sa website nila. Yun. So, guys, 1 hour lang. Tapos, that time, may rally talaga sa Manila. So, mahirap bumalik sa hotel. Buti na lang, guys, meron doon sa labas na gumagawa ng ganon. So, alam mo yon, parang nagti-take advantage sila kasi sobrang mahal ng singil nila. Yung kaka-copy lang nila, tapos isend lang doon sa email ng embassy. Tapos guys, sisingilin ka na nila ng 1,000. Diba? Ang bigat na yun sa bulsa guys. Hindi naman kasi lahat ng pupunta ng US may pera. Diba? Kaya para sa akin, ang bigat talaga. Nakipagtawaran pa ako guys, like sabi ko kay kuya, pwede 500 na lang. Kasi mabigat talaga guys yung 1,000. So yun lang guys yung na-experience ko. Kung na-experience kayo dito, please comment below. Thank you guys. Bye-bye. Say bye.